Kahit saang sulok ng Maynila kaya ta lumingon, pustahan, hindi mawawala dyan ang pumipindot ng cellphone. Hindi naman kasi tayo magiging texting capital ng mundo nang wala-wala lang, di ba? Eh sa katunayan nga, hindi na nga lang sa pagte-text tayo bumida pati rin pagsiselfie. Aba, nasa atin na rin daw ang corona. Pero kung ang kasalukuyang direktor ng National Book Development Board ang tatanungin, wala naman daw problema rito. Dahil ang aklat daw at social media, hindi naman daw kailangan magkakompetensya.
Noong twenty twelve survey, doon na-realize na there is a direct correlation between ownership and usage of these gadgets or even devices like television, no, computers, tablets. If you own one of these, may direct correlation siya to more or more frequent, uh, reading in the home.
Dagdag pa ni Direktor Graciela Caiton, nakakatulong pa nga raw ang internet. Dahil sa isang click mo lang, aba, instant info na.
It's easier for you to get a hold of these reading materials, whether news articles, diba, or journals, or books. Naging maganda pa yung emergence of technology, mas na-enhance niya yung readership.
Sa akin, walang problema eh. Whether it's print or electronic or social media nga. Kasi yung social media, nagbabasa pa rin sila. Pero eventually, at a certain point, magtatanong yan sa kaibigan niya, uy, ano bang magandang gawin pagka ganito? O, tapos sabi niya, hindi, hindi, magbasa ka. Di ba? I-google mo. O, tapos babasahin din rin yan sa Google yon.
Kung tutuusin rin daw, ibang-iba ang level ng dunong ng mga tao ngayon, lalo na ng mga bata. Alam mo kung tutuusin, wala naman dapat away ang social media at ang pagbabasa ng aklat. Sa katunayan, eh pwede pa nga raw maging kasangkapan sa pagpapalaganap ng pagbabasa ang social media. Simulan natin yan sa the power of the hashtag. Kamakailan, nagtrending ang hashtag ng The Book Project Manila sa social media. Konsepto nito ay spread ang love for books. Madali lang naman ang ideya nitong Book Project Manila. Una, pumili ng librong pwedeng ipamigay. Sunod, lagyan ng notes ang libro. Tapos, iwanan mo ito kahit saan. Pwede sa park, coffee shop, library, at kahit pa sa A T M. Basta siguradong may taong makakapulot.
Isa na ang local edition coffee shop sa Makati sa madalas na maging exchange point ng mga libro.
Book Project Manila and Local Edition have um, coinciding values, which is um, trying to reach out to other people and um, trying to inspire other people, in this case through books and through reading naman.
Mukhang epektibo naman daw ang naging tandem ng The Book Project Manila at ng local edition. Dahil marami sa mga customers ang naiengganyo sa konseptong ito. Gaya ni Cristel, aminadong certified book lover. Kwento niya, nalaman lang niya ang tungkol sa The Book Project Manila dahil sa hashtag sa Instagram.
Ang ganda kasi nung premise ng project na kailangan mong ispread yung love for books sa ibang tao. At saka usually kasi, kung pupunta kang bookstore, yung books, ikaw yung pipili, parang ito yung gusto kong title, ito yung gusto kong bilhin. Pero pag randomly mo siya nakita in a public place, parang yung book yung nakahanap sa'yo na, uy, ikaw na yung bago kong owner.
Ilang linggo pa lamang mula na mag-participate si Cristel, pero pitong libro na agad ang kanyang naiwan.
Meron akong nilagay sa A T M, meron akong nilagay sa shop, meron din akong nilagay sa mall waiting area. As in, iba-iba siya. Parang tinama ko siya kung ano yung book. Kung book siya ni Bob Ong, nilagay ko siya sa isang fast food. Parang random places na hindi mo aakalain na, uy, may makikita akong book.
Minsan na rin naging viral sa social media ang susunod nating bida. Siya ang binansagang The Boy Who Cried Books. Siya si Justin De Castro. Ang style niya, mag-iikot sa mga sulok ng Maynila at magbebenta ng segunda manong libro. Ang kita niya mula rito, gagamitin daw niya sa pagpapatuloy ng kanyang pag-aaral. Natigil kasi siya sa pag-aaral ng political science sa U S T. For the record, Justin, pang ilang araw mo na nagbebenta ngayon?
Mga three months pa lang. Three months, nine, ninety, ninety days.
Three months.
For three months, kumakain ako all by myself dahil sa mga tao nagmamahal ng, dahil sa books.
Sa ninetieth day mo, Justin, ano yung mga insights na nagkaroon ka? Everything about books or about human behavior in general.
One thing lagi ko sinasabi, yung value of education and value of literature.
Mm.
Lagi kong sinasabi sa tao, I do talks kasi na eh, lagi akong inimbita na ano, yung ibang bata na nasa school, nagiinom.
Ah, ganun. Mm.
So, sad fact lang sa human behavior when it comes to education, hindi nila pinapahalagahan.
Mm. Marami rin daw natutunan si Justin sa kanyang pagtitinda na hindi na ituro ni Ma'am at ni Sir.
Lagi ko sinasabi, ano eh, I may have lost yung university, but I gain a universe. Hindi ko nire-regret yung kahit ano. Kasi ang dami ko natutunan eh. I hang out with yung street kids, kahit mga addict, rich people, uh, even celebrities sometimes.
Mm.
Marami ka matututunan sa kanila eh.
Mm.
Iba-ibang, iba-ibang lessons.
Sa lugar na ito, sa Tomas Morato, unang tinayo ni Justin ang kanyang mobile bookstore. Naglayas noon si Justin sa bahay nang minsang makaalitan ang ina. Bitbit lang ang labing apat na libro at two thousand five hundred pesos sa bulsa. Sinubukang itaguyod ni Justin ang sarili. Pero hindi naging madali para kay Justin ang magtinda.
Nung pinalis ako, na, nawawalan akong pwesto, wala akong malagyan ng books.
Mm.
Parang gusto mo lang mag-give up kasi parang sinasabi, mali ang ginagawa mo.
Mm.
Mahirap, maraming struggle eh. Pero yung mga nakikilala mong tao, tsaka yung mga experiences, priceless eh.
Mm. Hindi raw gaya ng mga kilalang bookshops, may kakaibang ino-offer daw ang kanyang mobile bookstore.
May motto kami na yung sa What is your wolf?
Mm.
Ah, halimbawa, hindi niya, oh Justin, baka pwede ka mag-recommend ng book, hindi ko alam kung kukunin ko.
Mm.
Tatanungin ko sa kanila, what is your wolf?
Mm.
What is your wolf is like asking, uh, ano yung problema mo sa buhay?
Mm.
Sasabihin nila yung problema nila, re-recommend ko sila ng book.
Ikaw magre-recommend. Paniwala ni Justin, hindi lang simpleng nagpapatalino at nagpapalibang ang mga libro dahil karamay mo rin daw ito sa oras ng iyong problema.
Kasi yun yung escape ko dati, pag may problema ako or may psychosis, I read books. Yun yung escape.
Mm.
Yun yung gusto ko i-share sa kanila na ang books hindi lang yan for education, hindi lang siya for leisure. Karamay siya sa problema eh.
Mm.
Yun yung advocacy ko.
At simula na nga pumatok sa mga netizens ang The Boy Who Cried Books. Tila nagkaroon na raw siya ng instant marketing. Dumagsa kasi ang mga customers niya. Pati ang mga dinodonate ng mga libro, eh bumuhos din.
Pag-usapan natin sa partner, friends.
Tuloy pa rin ang mga donations sa'yo ng mga libro.
Ah, grabe.
Mm.
Actually, meron nga yung from Hong Kong.
Mm.
A British guy siya. Three balikbayan box na hindi ko ma-accommodate pa. Hindi ko muna tinatanggap kasi wala akong paglalagyan.
Mm.
So, problema ko ngayon, hindi na book storage <laughs> naman.
Storage na, wow.
Imagine, may nagpadala sa akin, ano, eighteen thousand just last week.
Pera.
Pera talaga.
Mm. Para permanenteng masolusyonan ang problema, isa lang daw ang naisip ni Justin, ang magtayo ng sariling bookshop.
Ngayong summer, nagwo-work ako to establish yung bookshop na, yun nga, sa Maginhawa or sa U S T.
Mm. Sa Hunyo, inaasang magbubukas ang bookshop ni Justin sa Maginhawa sa Quezon City.
Second book fan store siya kasi lagay mo yung books dito, matcha.
Ang tutulong sa kanya para maisakatuparan to, isa ring bookshop owner, si Eden Dairit. Ang pagiging book lover daw ng binatilyo ang naghikayat kay Eden na tulungan ng binata.
Dami na talaga.
I actually like what he is doing and I believe in his motivation. So, nakita ko kasi yung sarili ko sa kanya when I was starting, although not in that extreme level na talagang dun sa streets nagbebenta. Nakita ko kay Justin is yung passion for books. Kasi pareho kami eh. Ako rin, I'm very passionate about the books that I have.
Sa huli, ang mga librong naging sandalan ni Justin ay siya ring palang tutulong para maabot ang kanyang mga pangarap.
Saan kaya galing ang uh, bundok ni Maria Makiling?
Pero ang pagpapalawig ng interes ng mga Pinoy sa pagbabasa ng libro, nahuhubog at nagsisimula sa pagkabata.
Meron po kaming policy dito na no read, no move. So hindi na po sila naiiwan sa grade level. Kumbaga, lagi po silang promoted. Ang assessment ko po sa kanila is nadagdagan po yung level ng comprehension po ng mga bata.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty fifteen.